Kumusta at magandang araw sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang ginawa ni Klay Thompson sa laban kontra Chicago Bulls, yan ang ating pag-usapan sa video nating ito. So isang napakagandang performance ang ipinamalas ng isang Klay Thompson sa bakbakan nila versus Bulls, mga kaibigan, na kung saan si Thompson ang nagbuhat sa opensa ng Gold-Blooded, na nakapagtala ng 30 puntos, may 7 threes na naipasok si KT11 sa bakbakan. Grabe talagang umapoy si Klay sa laban, parang ginawang homecourt ang bahay ng Bulls. Huwag maliitin ang Golden State Warriors dahil hindi nga sila palaging kumpleto ngayong season, pero pumapalag pa rin sila kahit papaano, isang malaking patunay na talagang iba pa rin sila dahil may Stephen Klay pa ang team ngayon. Well, balikan lang po natin ang ginawa ni Klay sa laro versus Chicago Bulls, manalamin sa husay na nanatili kay Thompson hanggang ngayon, di man palaging pumuputok pero talagang may malahalimaw pa rin na laruan.